Ikatlo ng
Napakasaya ko nakapasa ako. Gusto-gusto ko mag-nurse tayo, promise.
Kate Valerio Ballesteros, 16-year-old nursing student from Mesulo, Arayat, Pampanga. Yung bata po eh maganda, maputi at mukhang napakabait.
Sinuportahan naman ni Aida Ballesteros, ina ni Kate, ang kanyang gustong kurso at pinag-aral siya sa Angeles University Foundation sa Angeles, Pampanga.
Sige anak. Bye-bye anak. Ingat anak ha.
At dahil may mahigit isang oras ang biyahe mula sa Arayat patungong Angeles,
Bye-bye anak. Ingat. Huwag kalimutan tumawag anak ha. Anak!
nagpasya si Kate na kumuha na lamang ng dormitoryong malapit sa kanyang paaralan.
Wow, ang ganda naman dito. Di ako makapaniwalang nandito na tayo.
Tanging ang pinsan ni Kate na si Mary Luz Flores ang kasama niya sa inuupahang dormitoryo.
Bali nasa gitna sila, one, tatlong pinto, kung hindi ako nagkakamali, na yung unang pinto, ang mga nagrerenta, lalaki rin ang mga nursing students. Then, dun sa asawa or mag-live-in.
Nakikita ko si Keith Ballesteros pagtapos ng pag-aaral, bumibili na ng pagkain dyan. Hindi naman nagluluto eh. Bumibili lang. Nakikita namin bumibili ng ulam at saka kanin kasama yung pinsan niya.
Tulad ng isang tipikal na estudyante, kadalas ay bahay at eskwelahan lang ang ruta ni Kate. At kapag Sabado at Linggo, umuuwi di umano ang dalaga sa Arayat para makasama naman ang kanyang pamilya.
Itong bata nga, hindi mahilig sa lumabas. Although nakakasama lang nila tuwing weekends. Kasi nga from Monday to Friday, nandun siya sa Angeles.
Nahilo ka kakaisip dun. Ang hirap.
Pero lingid sa kaalaman ng pamilya ni Kate, isa palang karumal-dumal na krimen ang nakaamba sa buhay ng dalaga. Ikatlo ng Setyembre 2009, nagsimula ang araw ni Kate gaya ng nakagawian. At dahil exam week, maagang natapos ang kanyang klase at nagpasya di umanong umuwi si Kate sa kanilang dorm.
In the afternoon of September 3, 2009, umuwi itong biktimang si Kate galing sa school, dun sa Angeles University Foundation. Pagkatapos niyang mag-exam.
Ayon sa sinumpaang salaysay ni Solamita Gueco, landlady na inupahang dorm ni Kate. Bago siya umalis ng bahay noong araw na iyon, nakita pa niya di umano ang dalaga na lumabas ng dormitoryo bandang 1:00 ng tanghali. Wala raw siyang napansin na may kasama si Kate at binati pa raw siya ng dalaga. Pagitan naman ng 1:30 at 2:00 ng tanghali, nakita ng kapitbahay nilang si Dominador Tungol Jr. si Kate sa Diego Silang Street na pauwi ng kanilang dormitoryo. At gaya ng naunang salaysay ng landlady nila Kate, wala rin siyang nakitang kasama ng dalaga habang siya'y papauwi.
Parang mag-isa lang yung biktima during that time nung bago mangyari yung krimen. Tahimik naman po yung lugar kasi mostly yung mga nakatira doon, mga estudyante ng Angeles University Foundation. So, may mga barangay tanod naman na nagro-ronda raw doon at saka malapit sa barangay hall.
Ayon sa salaysay ng pinsan ni Kate na si Mary Luz Flores, pasado 4:00 ng hapon nang siya'y makauwi sa kanilang dormitoryo mula sa eskwelahan. Nakapadlock di umano ang kanilang pinto, ngunit hindi raw nakalock ang kanilang doorknob na kanyang ipinagtaka.
Kate? Kate!
Yung exam niya, umuwi siya, nakita niya bukas yung pinto, kinabahan na siya. Pagpasok niya, nakita nga niya nagkalat yung mga gamit nila at nakita niya na itong pinsan niya nasa loob ng CR.
Nakita namin, taga na maitim ng dugo. Kung buhay pa yun, dadalhin namin sa AU eh. Huwag kayong gagalaw dyan, baka makakuha kayo sa mga, sa mga soko.
Sino ang maaaring gumawa nito sa nursing student na si Kate Ballesteros? At saan ba mauuwi ang kasong pagpatay sa dalaga?
Napakalaking epekto nung pagkamatay ni Kate dito sa aming barangay. No? Unang-una, natakot ang mga estudyante ng mga board.
Ayon sa paunang investigasyon, wala di umanong sapilitang pagpasok ang naganap sa tinutuluyang dormitoryo ni Keith Ballesteros. Kaya hinala ng mga otoridad ay kilala ng biktima ang suspect. Saan nga ba hahantong ang kasong pagpatay sa dalaga? Ikatlo ng Setyembre 2009, pasado alas 4 ng hapon, nadiskubre ni Mary Luz Flores, pinsan ni Kate Ballesteros, ang bangkay ng dalaga.
May mga pasa at bugbog itong biktima. Sak siya ng tinidor before na mangyari yung insidente.
Ngunit ayon sa sinumpaang salaysay ni Mikael, naghiwalay at bumiyahe rin siya pabalik na Maynila nung araw na iyon. Tiningnan din ang anggulong maaring may kinalaman ang anak ng landlady nila Kate na si Alan Joy Gueco. Dahil ayon na rin sa salaysay ni Mary Luz, kanya raw itong pinaghinalaan dahil sa mga ikinilos niya nang humingi siya rito ng tulong ng araw nang mapatay si Kate.
Nakipagtulungan naman yung nanay niya, tsaka yung anak niya, dinadala palagi kinukumbida sa kampo. Kung taga niya walang alam sa nangyari kay Kate, wala daw.
Ayon sa salaysay ni Alan Joy, nasa computer shop daw siya ng araw na iyon mula alas 11 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon.
Krimen.
Wala po, sa eskwelahan lang po.
At muli lang siyang lumabas ng bahay nang humingi ng tulong ang pinsan ni Kate na si Mary Luz.
Saan yung mga kamag-anak niya?
Nandun po lahat sila sa probinsya.
Bagay na sinuporta naman ni Jeremiah Estacio, nakalaro ni Alan Joy ng araw na iyon sa computer shop. Para makasiguro, ikinumpara rin ang buhok na ni Kate Ballesteros. Ika-13 ng Setyembre 2010, lumantad sa mga otoridad si Eduardo Macatangay na di umano ay nasa lugar na pinangyarihan ng pagkamatay ni Kate.
Dinidetalye niya doon na kasama siya doon sa krimen ng mga dalawang mga estudyante pa ng isang universidad. Ang sinasabi niya, yung mga kasama niyang dalawang estudyante ang pumasok doon sa Kasama siya dun sa krimen ng mga dalawang mga estudyante pa ng isang universidad. Ang sinasabi niya, yung mga kasama niyang dalawang estudyante ang pumasok doon sa inuupahang apartment ng biktima na si Kate Ballesteros. Habang siya naman ang nagsilbing lookout na umiinom daw siya ng soft drinks nung oras na yon habang ginagawa nung mga kasama niyang suspects ang krimen.
Ang sinasabing mga kasama ni Eduardo ay tinukoy bilang sina Michael Laksa at Anthony Austria. Napag-alaman din ng mga otoridad na may estudyante nga noon ang Angeles University Foundation na nagngangalang Michael Laksa, ngunit wala naman sa mga record ito ang pangalang Anthony Austria. Dagdag pa ni Edward, bago sila pumunta sa dorm ni Kate, narinig niya na may kausap sa cellphone at galit si Anthony. Matapos ibaba ang telepono, niyaya raw ni Anthony silang dalawa ni Michael upang pumunta sa apartment ni Kate, na kasintahan di umano ni Anthony. At pagdating nila sa lugar, si Kate pa di umano ang nagbukas ng pinto para kay Anthony.
Mga ilang sandali, nakita niya, humahangos palabas itong mga kasama niya. Biglang sumakay dun sa motorsiklo at umalis dun sa lugar. Ang ginawa nitong witness, ng testigo, pumasok siya doon sa lugar, sa bahay, sa inupahang apartment ng biktima at doon daw niya nakita ang bangkay ng isang babae na nasa loob nga ng inupahang apartment ng biktima na si Kate Ballesteros.
Hinanap daw ni Edward sina Michael at Anthony, ngunit wala na ito sa mga lugar kung saan niya ito madalas makita. Dahil sa ginawang pagsisiwalat ni Edward, pinagbantaan daw siya di umano ni Anthony na maaring may mangyaring masama sa kanya kung siya ay magsasalita. Ang paglantad na nga ba ni Edward Makatangay ang sagot sa pagresolba sa madugong sinapit ni Kate Ballesteros? O may mga tanong pa bang kailangan mabigyan linaw tungkol sa pagtuklas ng katotohanan?
Hindi po ako nakakasigurado totally ay solved na or nabigyan na ng katarungan ang ginawang pagpaslang sa biktimang si Kate Ballesteros.
Makalipas sa mahigit isang taon, isang testigo ang lumutang para mabigyang linaw ang madugong sinapit ni Kate Ballesteros.
Pagkatapos kong makunan ng salaysay yung testigo natin na lalaki, na i-turn over po namin dun sa Angeles Police sa Station 6, kung hindi po ako nagkakamali. Ang sa pagkakaalam ko, naisampa naman po yun sa Department of Justice ng Angeles City.
Ngunit tila may mga ilang katanungan ng mga otoridad sa mga salaysay ng lumantad na testigo. Una, sinabi ni Edward na sinilip niya mula sa pinto si Kate, pero hindi siya pumasok dahil natakot siya sa nakita. Kung pagmamasdan ang bukasan ng pinto ng banyo kung nasaan ang bangkay ni Kate at kung saan nakapwesto ang pinto ng dorm, imposibleng makita ni Edward ang bangkay ni Kate na nakahandusay. Ayon pa sa investigasyon ng mga otoridad, umalis kaagad di umano si Makatangay matapos makita si Kate. Ngunit nang umuwi ang pinsan ni Kate na si Mary Luz, sinabi niya na nakakandado ang kanilang pinto. Kaya konklusyon ng mga otoridad, maaring si Edward ang nagsara at naglock ng pintuan ng dorm nila Kate. Ilang beses din nangako si Makatangay na magpapakita sa mga otoridad para makipagtulungan, ngunit hindi na siya muling nagpakita. Kaya sa huli, itinuring na suspect din si Edward kasama nina Michael Laksa at Anthony Austria at sinampahan ng mga otoridad ng kasong murder sa husgado. Sa kasalukuyan, tila wala nang bakas ng madugong pangyayari sa lugar kung saan naroon ang dormitoryo ni Kate. Ang mga hininalang suspect na sina Edward Makatangay, Michael Laksa at Anthony Austria ay kasalukuyan pa rin pinaghahanap ng mga otoridad. Sinubukan naming makapanayam ang pamilya ni Kate, ngunit mas pinili nilang manahimik habang hinihintay ang hustisya sa madugong sinapit ng dalaga. Samantala, nasa ibang bansa na ang pamilya ni Kate at tanging ang mga otoridad na lamang ang nagpa-follow up sa kaso. Kaya hindi nila maiwasang manghinayang dahil nagiging mailap sa dalaga ang hustisya.
Hindi naman rape. Hindi rape. Sinaksak. Sabi pa, yung nag-imbestiga, yung panty ni Kate, sinaksak sa bibig. Paano mo maririnig kung dadaan ka sa daan yun? Masakit yung ginawa niya, ginawa yung lalaking naguna kay Kate. Kahit na hindi ko na yan, awawa ko sa bata. Mabait yung batang yun. Hindi kumikibo yan, basta dyan lang.
Hindi po ako nakakasigurado na Totally ay solved na or nabigyan na ng katarungan ang ginawang pagpaslang sa biktimang si Keith Ballesteros. Ang inihiling lang po nila yung magkaroon ng isang makatarungang hustisya para dun sa naging kapalaran o naging kamatayan nitong biktima na si Keith Ballesteros.
Magandang gabi. Ako si Martin Andanar. Hanggang sa susunod na pagbabalik tanaw at pagtuklas ng katotohanan dito sa Crime Klasik.